Narito ang isang maikling kwento ng pakikipagsapalaran na pinamagatang Ang Samurai at ang Pugot ng Gabi. Kabanata 1, Ang Sumpa ng Dilim. Sa panahon ng Edo, ang bayan ng Kagetsu ay nilamon ng takot. Bawat gabi, may mga tao na nawawala at ang tanging natitira ay mga bakas ng dugo at itim na balahibo. Si Haruto, isang ronin, ay dumating sa bayan na may balak magtago sa kanyang mapait na nakaraan. Ngunit nang makita niya ang isang batang babae na hinihila patungo sa kagubatan ng mga nilalang may matatalim na pangil at pulang mata, nagising muli ang kanyang espada. "Hindi ako magtatago sa dilim," bulong niya habang hinugot ang kanyang wakizashi. Kabanata 2, Ang Lihim ng Kweba ng Yami. Nalaman ni Haruto mula sa isang matandang shaman na ang mga vampire, tinatawag na "Pugot ng Gabi," ay pinamumunuan ni Kurohane, isang halimaw na dating tao na isinumpa dahil sa pagtataksil sa kanyang Panginoon. Upang talunin ito, kailangan niyang hanapin ang Liwanag ng Buwan, isang espadang ginawa mula sa meteorite na may kapangyarihang sunugin ang mga immortal. Ngunit ang paghahanap ay magdadala sa kanya sa nakamamatay na kuweba kung saan nagkukubli si Kurohane. Kasama niya si Yumi, ang batang babae na iniligtas niya, na may nakatagong dugo ng mga Miko. Kabanata 3, Ang Laban ng Liwanag at Kadiliman. Sa kuweba, hinarap ni Haruto ang mga alagad ni Kurohane, mga vampire na may anyong kalahating tao, kalahating paniki. Gamit ang kanyang talino at mabilis na sibat, pinutol niya ang kanilang mga pakpak. Nang makarating sa trono ni Kurohane, nagpakita ang halimaw, isang higanteng nilalang na may sungay at mga kuko na parang bakal. "Bakit mo pinipilit ang kabayanihan? Ang kadiliman ang tunay na kalikasan ng tao," dagundong ni Kurohane. "Hindi kabayanihan ang dahilan ko. Ito ay pagbabayad sala," sagot ni Haruto, naalala ang pamilyang kinain ng kanyang sariling galit noong nakaraan. Sa huling sandali, ginamit ni Yumi ang kanyang dugo upang aktibahin ang liwanag ng buwan. Sinaksak ni Haruto ang puso ni Kurohane, at sa huling hininga nito, ibinulong nito, "Ang dilim ay mananaig kapag nilimot mo ang iyong mga kasalanan." Kabanata 4, Ang Paglubog ng Araw. Namatay si Kurohane, ngunit ang huling sumpa nito ay bumalot kay Haruto. Unti-unting nagiging sensitibo siya sa liwanag at ang kanyang mga ugat ay nangingitim. "Hinubog ako ng dilim. Pero pipiliin kong maging liwanag," panata niya. Sa halip na magpakasal kay Yumi o maghanap ng lunas, nagpasya siyang maglakbay ng mag-isa. "Hangga't may mga halimaw na gaya ko, kailangan ng mundo ng mga tagapagtanggol na handang magpakasakit." Huling tagpo, ang alamat. Ang bayan ng Kagetsu ay nagdiriwang, ngunit si Haruto ay naging anino. Kwento ng mga tao na tuwing buwan ng taglamig, may samuraing may itim na maskara na lumalaban sa mga pugot ng gabi. Ang tanging natira sa kanya ay ang kanyang puting buhok.
At ang paalala na ang pinakamabangis na halimaw ay hindi nasa dilim, nasa puso ng tao.